Pagbura ng mga email sa Gmail. Kumusta, mga kaibigan? Ayos ba kayo? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Dito, ipapakita ko kung paano burahin lahat ng Gmail emails ng sabay-sabay. Imbes na 50 lang, pwede mong burahin lahat ng isahan. Sa video na to, step by step ang turo ko. Gusto nyo ba ng ganitong content dito? May iba pang related videos na. Mag-subscribe kayo at mag-like. Lagi akong gumagawa ng helpful videos. Sige, simulan na natin. Pupunta ako sa Gmail. Sa Gmail, pwede kang pumili ng messages sa page, tapos burahin. Halimbawa, i-click mo tong select dito sa taas. Pipiliin lang nito ang mga email sa page na to. Leandro, paano ko mabubura lahat ng email ko? Guys, mapapansin nyo, may option dito. Pwede mong piliin lahat ng email sa main page. Kung i-click ko ito, pipiliin nito lahat ng 4,004 na usapan sa aking kaso. Pagkatapos piliin lahat ng mensahe, i-click mo itong basurahan sa itaas. Tatanungin ka ulit kung gusto mong burahin lahat. Sa akin ay mahigit 4,000 mensahe. I-click mo lang ang OK. Gagawin din ito sa promotion tab para sa mga email na napupunta doon. Piliin lahat, i-click ang basurahan sa itaas, tapos i-click ang OK. Depende sa dami ng mensahe mo, maaaring tumagal ito ng kaunti. Nabura mo ba lahat? Ilagay mo sa komento sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap, ingat ka. Salamat!